Living life every day.
Aldaw nga pangit ti langamot si kamo. O, ayan, oh.
Ah, sandali, sandali lang, lagyan
Oh.
Sandali, sandali lang.
natin ng Sana patingin nga.
Sana patingin nga.
Patingin ka nga.
Alin niya din yung lasuna, oh.
Tingin.
Lasuna for sale ko na. Ikanto man oh, for sale.
Ako magsabi, dali i-post ko. Oh, dali na
For sale lasuna
Oh, dali na,
i-ano ko.
ko na.
ano ko.
one thousand. Ayan pa, oh.
Oh, saan?
Oh. Oh.
Oh, dali. O te ipakita mo yung ano te, yung hindi na record kanina, yung ano yung ano, yung mga lasuna mo.
Oh, dali.
Paki yung magagandang klaseng lasuna guys, ah, Ilocos Sur to
Ayan nga, meron pa, oh, marami pa nakasama.
Ilocos guys, order na kayo.
Abra, guys, order na kayo three hundred, ah, one hundred ang tatlong tali.
three hundred, ah, one hundred ang tatlong tali.
Ukay-ukay.
Ukay-ukay. <chuckles>
Okay, okay.
Hindi yan.
Hindi yan.
Yung ano na lang kasi yung
Bini
Yung ano na lang
mga sibuyas.
<laughs> yeah, oh, ayan, lasuna.
Ayan guys.
Ayan, guys.
Oh, bili na po kayo.
O, bili na po kayo.
three hundred, three hundred
Oh, tatlo isang daan lang yan.
three hundred, three hundred, one
tuloy, one hundred tatlong
Tatlo isang daan ko
hundred,
tali, oh,
namot ah.
tali. O, murang-mura na yan, guys.
murang-mura na yan guys.
Oh, yung mga suki ko dyan sa Abra.
'Pag pumunta kayo sa market.
Oh, yung mga suki ko dyan sa
Ha?
Ha?
Abra. <laughs>
Oh, mga suki diyan sa Abra, ayan bili na po kayo, ayan. Sa mga gusto ha, mag-P M lang guys sa'kin.
Ayan.
Para i-meet up kayo sa Vigan, pwede bang mag-meet
Mahal ang sibuyas.
Vegan. Pwede ba mag-meet up kayo sa Vigan?
up kayo sa Vigan?
One.
Oh, guys kung sinong mga gustong bumili mga friends ko diyan.
Uh, guys, kung sino mga gustong bumili mga friends ko dyan,
Ayan, one hundred twenty yan, pero one hundred tatlo na lang para sa inyo.
ayan, one hundred twenty yan, pero one hundred tatlo na lang para sa inyo.
Masyadong mababa ang presyo at murang-mura and natangken.
Natakpan.
<chuckles> Na matagal ang buhay
Yeah, mahaba buhay.
Matagal ang buhay ng ano nito.
ng ano nito. Ang gaganda oh. Ang gaganda, bili na po kayo, yung ate ko ang ano diyan seller, ako ang taga-promote.
Gaganda
Alright.
Tanim din nila ko namot ah.
Na?
Na?
Tanim din nila ko nam.
Oo, tanim din nila yan fresh na fresh from the farm.
Oo. Tanim nila fresh from the farm.
So, ayan guys.
So, kaya
P M niyo ako kung sinong mga gustong bumili diyan.
P M
Ang sarap talaga nito kasi ito yung tinatawag na lasuna ng Ilocos, alright.
bumili dyan. Kasi ito yung tinatawag na lasuna Ilocos. Alright?
Ayan, oh, 'di ba?
Ayan. Diba?
<chuckles> Ako na naging ano, taga-promote nagpo-promote diyan sa mga ano mo, inani niyo.
Ako lang
Nado pa iti daming kalat kasi madama dal, madama tiguting.
Oo, pasensya na kayo sa mga kalat guys kasi nag-aayos sila at naglilinis sila diyan sa may garahean.
Pasensya na kayo sa mga kalat guys kasi nag-aayos sila, naglilinis sila dyan sa may garahean.
Hmm, alright, perfect, bili na kayo.
Alright?